At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang araw pong muli at welcome po sa Araw-Araw na Pagpapala. Muli, makakarinig tayo ng salita ng Diyos at muli ay mabubuksan ang ating mga pangunawa sa kung paano tayo tumatanggap ng mga pagpapala araw-araw. But actually, yung paggising natin sa umaga is already a blessing. Di ba? Humihinga tayo, tayo ay muling nakabangon, may kalakasan. Yan po ay pagpapala na kaagad sa Panginoon. What more kung meron pa ho tayong mga matututunan mula sa salita ng Diyos. Tayo po ay manalangin. Aming Ama, salamat po sa araw na ito. Kami po ay samahan mo upang muling matuto ng salita mo at patuloy na makatanggap ng iyong biyaya at pagpapala. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen, amen. Kumusta na po kayo? Aba, ilang araw na lang, September na. Ibig sabihin ay magpapasko na po, ano, at matatapos na ang taon. At tunay nga na ang sarap magpasalamat sa Panginoon kasi sa loob ng 8 buwan, sinamahan tayo ng Panginoon, di ba? At tunay nga na yung kabutihan niya ay naranasan natin sa loob ng 8 buwan. At ang maganda nito, hindi pa tapos ang taon. May 4 na buwan pa. Ibig sabihin, marami pa tayong mararanasan mula sa Panginoon. At tunay nga naman ang kabutihan ng Diyos ay nasa atin palagi. Alam niyo po, ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa pagtingin. I mean, look up. Yan po ang title ko. Because when we need help, saan tayo hihingi ng tulong? We just look up. Di ba? Masaya tayo, meron tayong mga pasasalamat sa Diyos, we just look up. Dahil nandiyan ang Diyos sa langit nakatanaw sa atin. Yan. Amen. Sabi po ng Psalms 121, ano? Basahin ko po sa NLT version, verse 1 to 5. Look up to the mountains. Does my help comes from there? My help comes from the Lord who made the heaven and earth. Verse 3, He will not let you stumble. The one who watches over you will not slumber. Verse 4, Indeed, he who watches over Israel never slumbers or sleep.
The Lord Himself watches over you. The Lord stands beside you as your protective shield. Gusto ko rin pong basahin sa, ang tawag dito, gusto ko rin basahin sa New King James Version. May konting pagkakaiba lamang. Sabi po sa Psalms, yung verse 1, "I will lift up mine eyes unto the hills, from whence cometh my help. My help cometh from the Lord, which made heaven and earth. He will not suffer thy foot to be moved. He that keepeth thee will not slumber." Amen. Dalawang bagay, dalawang linya lamang po, o no, dalawang linya lamang po ng salita ang nais kong mag-focus muna tayo. At makikita natin ang meron mabubuksan sa atin. Okay? Sabi po sa Psalms, yung verse 1 sa New King James, sabi niya doon, ang term niya ay, "I will lift up mine eyes unto the hills." Yung lift up, tinignan ko po sa, ang ibig pong sabihin nito ay pagre-refocus sa kung saan man tayo abala. Ano? Minsan abalang-abala tayong nakatingin sa mga sitwasyon, sa mga detalye, sa mga bagay-bagay na nakakalimutan nating lift up our eyes unto the Lord. Yes, i-refocus lang natin. We have to refocus our pagtingin. Kung yung pagtingin mo, yung pananaw mo, tanggalin mo muna sa kung ano ang mga bagay na nakaka-distract sa'yo. Tumingin ka muna sa langit. Lift up mo muna ang tingin mo sa Diyos sa langit na nakatanaw sa atin, na nagbibigay ng pabor sa atin, na siya ring patuloy na nagbubuhos ng biyaya sa atin. And then, mawawala yung focus natin sa mga concerns, sa mga problema, sa mga hindi dapat na nakakaabala sa ating pananaw, kung hindi mafo-focus sa pasasalamat sa Diyos na mabuti sa iyo at sa akin. So ano? Look up. Lift up your eyes unto the Lord. Ano? Looking, ang pagli-lift up po ng mata natin ay ibig sabihin pagbubukas ng mata natin.
No? Pagtingin, pagtanggal sa mga bagay na nakakatanggal ng focus natin sa Diyos na nagpapala sa atin. Kaya itaas natin. Sabi diyan, ano, nare-refocus natin, natatanggal natin sa mga inferior things or dun sa mga bagay na naglalagay ng cloud sa harap natin, sa mga bagay na nagpapadilim, nagpapalabo ng tinitignan natin. Kaya i-lift up daw natin, tumingin tayo sa kung saan ang source ng help natin. Bago tayo tumingin sa kung saan-saan. Dahil as we lift up our eyes, naililingon natin, naitututok natin ang ating paningin sa Diyos, sa kanyang dwelling place. Yes, lift up, just lift up our eyes unto the Lord. Pag na-lift up natin ang ating mata, it means naaalis natin ang mata natin sa mga bagay na hindi gusto ng Diyos. Yung mga bagay na nag-e-entice sa atin para mapalayo sa Panginoon. Kasi nare-refocus natin sa Kanya ang ating mata. Yung mga nagnanakaw ng attention natin para hindi natin ma-appreciate ang ginagawa ng Panginoon, matatanggal natin ang pananaw natin doon. Di ba? So, maibabalik natin sa Panginoon. Sa mga bagay na minsan ang pag-lift up ng mata natin sa dwelling place ng Ama sa Langit ay pagtanggal din sa mata natin, sa pagtingin natin sa mga lugar na parang maganda doon, pero hindi naman pala maganda. Di ba? Yung mga desires natin, yung mga fleshly desires natin, nawawala. Natatanggal natin yung focus natin kasi nare-refocus natin sa Diyos Ama sa Langit. Yes, kaya napakahalaga that we lift up our eyes unto the Lord, the source of our help. Hindi lang help, kundi source ng whole being natin, ng buong pagkatao natin, ng hope natin for our future, di ba? Nawawala, natatanggal ang mga bagay-bagay na nakakaabala sa landas natin kasi nakatingin tayo sa Diyos Ama na nagga-guide din sa atin ng hakbangin natin patungo sa destinasyon na nais niya sa atin. Amen? Gayun din, Kung lift up ang gamit sa New King James, pagdating sa NLT, sa New Living Translation, ang term doon ay, I look up to the mountains. Look up naman ang term doon. So, pag look, ibig sabihin, pag look ay yun na yung pagtutok ng mata mo. Kasi pag sinabing, di ba, pag sinabi sa'yo, look at this. Pag may tinuro sa'yo, di ba? Halimbawa sa phone mo, sinabi mo sa kasama mo, look at this. Ibig sabihin, tignan mo maigi. Di ba? Tignan mong maigi itong bagay na ito. Yes. Yun din ang sinasabi sa atin ng Panginoon. Tignan mong maigi. Pagkatapos mong i-lift up ang iyong mata sa Diyos, tignan mo siyang maigi. Itutok mo ang iyong pananaw sa Kanya. At habang naitututok natin ang ating pananaw sa Kanya, anong sabi ng verse 2? My help comes from the Lord who made the heaven and the earth. So mas makikilala na natin ang Diyos. Kapag nakatutok ang ating pananaw sa Kanya, mas makikilala natin ang ating Panginoon. Mas makikilala natin ang Diyos, ang kadakilaan ng Kanyang pag-ibig. Mas makikilala natin ang kadakilaan ng Kanyang habag. Ang habag niya sa iyo at sa akin. Ang biyaya niya, ang pabor niya, mas malinaw yun. Mas makikita natin na, wow, pabor pala ng Diyos yung ginawa niya sa akin kanina. Ako'y nakahanap kaagad ng parking space. Akala ko timing lang. Hindi, pabor yun ng Diyos. Yung hindi ka naman naghahanap, pero bigla na lang may lalapit sa'yo at magsasabing, excuse me, gusto lang kitang bigyan nito. Alam mo yun, pabor ng Diyos. Habang nakatutok po tayo, habang nakatutok ang ating paningin sa Kanya, mas nakikilala natin ang Panginoon. Ano pa ang mga tulong na nagagawa niya? Verse 3, He will not let you stumble. Aba, hindi ka daw niya hahayaang madapa. Ano yung matalisod. Yan. The one who watches over you will not slumber. Hindi natutulog. Aba, hindi pala ako pinababayaan ng Panginoon. Yes. Mas makikilala natin na ang Diyos natin ay hindi natutulog. Nakabantay po sa atin. Minsan, feeling natin, nandyan ba ang Panginoon? Bakit parang iniwan na ako? Kapatid, hindi.
Hindi tayo iniiwan ng Panginoon. Sabi niya, di ba? "I will not leave you nor forsake you." Nandyan lang siya. Hindi tayo pababayaan. Sabi rin po, verse 5, "The Lord Himself watches over you. The Lord stands beside you as your protective shade." O, siya daw yung magpo-protect sa atin. That's our God. Yun yung Diyos na tumutulong sa atin. So, anong gagawin natin? Let us lift our eyes unto Him and look at Him. Gaze unto Him. Itutok natin ang ating paningin sa Diyos na nagmamahal sa iyo at sa akin. Sa Diyos na nag-iingat sa iyo at sa akin. Upang higit pa natin siyang makilala. Marami pa siyang nais gawin sa buhay natin. Kilalanin natin siya upang patuloy nating ma-appreciate ang araw-araw na pagpapala niya sa atin. Amen? So, tayo po ay manalangin. Maraming salamat, Ama, na ikaw araw-araw ay nagbabantay sa amin, na ang tulong namin ay laging nanggagaling sa iyo. Tulungan mo kami na sa panahong kami ay nadadown, ay patuloy na tumingin sa iyo. We look up to you, Lord. Ikaw lamang ang aming titignan, lalapitan sa lahat ng panahon. Salamat po sa iyong biyaya at habag. Lord, binibless ko ang bawat tahanan. Nagdideklara po ako ng pagpapala, nagdideklara ako ng kagalakan, nagdideklara ako ng biyaya, Panginoon, at kaligtasan sa bawat tahanan. Salamat po sa mga pabor na ipinaparanas mo sa amin. Kayo po ang mapapurihan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. God bless you po. Muli, magkita-kita tayo sa araw-araw na pagpapala.
Naranasan.